Ihaharap naman sa Manila R T C Branch forty-three ngayong araw si Raffy Nepa, ang nahuling suspect sa pagpatay sa batang si Geraldine Dindin Palma. Pero paniwala ng ama ni Dindin, mali ang nahuling suspect ng mga pulis. Narito ang report ni Kara David.
Batang nakasilid sa isang palutang-lutang na maleta sa Manila Bay, ang leeg nito pinuluputan ng isang electric cord. Yan ang gumulat sa ilang residente sa Breakwater sa Tondo, Maynila noong August two thousand seven. Limang taon ding naging palaisipan sa mga pulis ang kasong ito ng batang kinilalang si Dindin Palma. Nahuli ng mga pulis ang isang suspect. Paniwala nila, ito na raw ang susi sa kaso.
Kaya tinagal-tagal po ng kasong ito, way back two thousand seven, eh, ngayon lang po siguro mabibigyan ng hustisya o katarungan ang pamilya ng biktima.
Nahuli na noon si Raffy Nepa, pero pinakawalan dahil hindi sapat ang ebidensya. At hanggang ngayon, mariing itinatanggi pa rin ni Nepa ang krimen.
Hindi po, hindi, hindi ko po nakita yun. Hindi, wala po talaga akong alam doon. Isang ano, isang kusing po, wala po talaga akong alam doon.
Oo, eh pero bakit ka nadidiin dito?
Kasi po, may dala-dala po akong bag. Pero iba, iba po yun sa pinaglagyan ng bata. Iba po yun. Yung dala-dala ko pong bag, laman po yung mga damit.
Maliban kay Nepa, lima pang ibang suspect ang hinuli ng Manila Police noong two thousand seven. May testigo raw kasing lumantad at nagsabing ginahasa at pinatay umano nila ang pitong taong gulang na si Dindin. Pero isang buwan matapos ilibing si Dindin, pinahukay ang bangkay nito at muling inotopsy. Dito lumabas na hindi ginahasa ang bata. Ito yung exhumation report na ginawa ng N B I noong September two thousand seven sa katawan ng batang si Dindin Palma. Ang sinasabi dito, ang cause of death ng bata ay strangulation. Sinakal siya gamit ang isang electric cord. Pero other than that, wala nang iba pang signs of struggle na nakita doon sa katawan ng bata. In fact, nakasulat pa dito that the hymen is short, thin, and intact. Dahil dito, naniniwala ang pamilya ng biktima, mali ang mga hinuling suspect ng pulis.
They were arrested on charges of rape, uh, rape with homicide when there was no rape. Walang maski isang kasalanan. The only kasalanan is being poor. That's the only kasalanan. They're so poor, easy to put the blame upon.
Naniniwala si Ginoong Palma na ang tunay na susi sa krimen ay ang yaya ni Dindin na si Marites Untog, na huling kasama ng biktima bago siya nawala. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin natutunton si Untog. Ani Palma, ilang beses man daw hulihin ng mga pulis si Nepa, hindi raw nito maibibigay ang inaasam niyang hustisya. Usually po, kapag may nahuhuli na sinasabi ng mga pulis na ito yung kriminal, di ba? Natutuwa yung pamilya ng biktima, pero kayo po, hindi po kayo natutuwa.
Una-una kasi hindi sila yon.
Hindi sila yung kriminal.
Yeah, no, so it's back to zero. Uh, it, the, the case hasn't advanced.
Hindi case solved.
Still a case un, un, unclosed.
Para sa Unang Balita, Kara David reporting.